Huwag ka ka munang mag-scroll dahil kung ikaw ay pensioner, may pensioner sa pamilya o malapit nang mag-retire, ang balitang ito ay siguradong magpapabilis ng tibok ng puso mo. Eh ngayong araw kinumpirma na ang inaabangan ng milyon-milyong Pilipino, malaking taas sa S S S pensyon para sa dalawang libo dalawampu't anim at hindi ito maliit na dagdag na parang dati. Ang increase na ito ay isa sa mga pinakamalaking adjustment na matagal nang hinihingi. At sa video na to, ilalabas ko ang eksaktong bagong buwan ng halagang dapat mong i-expect. In, on, maraming nagtatanong, magkano na ba ang pinakamababang pensyon? Gaano kalaki ang itataas? Kasama ba ako sa increase? Ang pinakamahalaga niyon, kailan ito matatanggap? Lahat ng iyan klarong-klaro nating sasagutin. Pero bago tayo tumalon sa mga numero, isang bagay muna ang dapat mong marinig. Hindi lahat ay nakakaalam ng update na to at maraming pensioners ang posibleng mamiss ang importanteng detalye kung hindi sila updated. Kaya kung may kilala kang senior na umaasa sa pensyon linggo-linggo or buwan-buwan, siguraduhin mong mapapanood nila ang video na ito dahil ngayong araw hindi lang basta update ang ibibigay natin. Bibigay tayo ng malinaw, diretsong paliwanag para alam mo kung ano ang papasok sa bulsa mo pagdating ng dalawang libo dalawampu't anim. At bago tayo magsimula, isang mabilis na pakiusap lang. I-like mo muna ang video na ito para mas marami pang pensioners ang makaalam ng napakalaking balitang ito. Okay, simulan na natin. Dahil ang susunod na mga sandali ay maaaring baguhin ng balitang ito para sa libo-libong pensioner sa buong Pilipinas. Una sa lahat, gusto kong ipahatid agad sa inyo, bakit ganun kaimportante ang pagtaas na ito sa buwan ng pensyon ng Social Security System at kung ano ang ibig sabihin nito para sa buhay ng bawat Pilipino na umaasa sa pensyon bilang bahagi ng kanilang kabuhayan. Isipin mo ang isang tahanan, isang matandang mag-asawa, o siguro isang solo parent, na ilang taon na lang ay bababa sa sahod, nakadepende sa maliit na pensyon para sa gastusin sa kuryente, gamot o pagkain. Paano ba nakakapagbigay ng kapanatagan, ng isip, lalo na ngayong mahal ang mga bilihin at ang buwan-buwan ding gastusin kapag may maliit na dagdag sa pensyon? Ba't parang may liwanag na sumisilip sa dulo ng madilim na tunnel? Aning ngayon, ay may balita na ang liwanag na iyon ay maaaring mas maliwanag kaysa inakala mo. Mula sa mga nakaraang taon, marami na ang humihiling ng malinaw at makatarungang pagtaas sa pensyon. Hindi lang dahil sa inflation kundi dahil nararapat lang na mabigyan ng respeto at proteksyon ang mga taong tumulong sa pagpatakbo ng bansa habang sila ay nagtatrabaho. At ang pag-asa ngayon ay hindi na lang pag-asa. May mga opisyal na pahayag na nagsasabing may malaking adjustment ang paparating para sa dalawang libo dalawampu't anim.
Tandaan, hindi ito basta-basta utang na loob. Ito ay pagsunod sa pangako na ang pensyon ay mabuhay ng may dignidad, lalo na kapag tumatanda na. Ngayon, gusto kong ilahad sa inyo sa pinakapraktikal at malinaw na paraan kung ano ang ibig sabihin ng malaking taas sa pensyon. Una, ang sinasabing adjustment ay hindi lang o ment, S, P H, zero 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 kundi potensyal na signifikanteng dagdag na makakapagpabago sa araw-araw na bilhin at gastusin. Ito ay may kakayahan para mapagaan ang bulsa, mabawasan ang stress tuwing papasok ang buwan at magdala ng kaunting ginhawa para sa marami. Para sa mga senior citizens, the moan o may mga baka na umaasa sa kanila, ito'y maaaring magbigay ng mas maraming pag-asa na pero bago tayo masyadong ma-excite, may isang mahalagang bagay na kailangan nating suriin. Paano ba nakumpirma ang pagtaas? Hindi sa tsismis sa kanto, hindi rin sa kumalat na screenshot na walang malinaw na pinagmulang dokumento. Ang pagtaas ay binanggit sa mga ulat ng mga opisyal ng S S S, mga draft proposals na nakapasang sa kinauukulang komite, at mga pag-aaral na isinagawa para matukoy ang tamang halaga ng bagong pensyon. Sadyang dinisenyo ito para masiguro na ang mga tunay na pensioner at hindi anumang social media scam yung makikinabang. Kapag lumabas ang ganitong uri ng balita, mabilis itong kumalat. May mga kwentong kumakalat tungkol sa automatic enrollment, instant increase or uh, mga online forms para i-claim ang dagdag. Pero tandaan mo, ang anumang proseso ay may official channel. Ang S S S ay may matibay na sistema para ipaalam sa bawat pensioner ang bagong pensyon sa pamamagitan ng sulat, S M S o sa mismong A P E S, Advanced Election of Pensioners Election of Settlement, hindi sa random na link. Kaya mahalagang manatiling mapanuri at huwag basta maniwala sa mga nakikita sa social media na walang konkretong ebidensya. Ngayong alam mo yung likod ng proseso, pag-usapan naman natin ang timeline kung kailan mo inaasahan na matatanggap ang dagdag na pensyon. Base sa mga ulat, inaasahan itong magiging effective sa susunod na quarter pagdating ng unang buwan ng dalawang libo dalawampu't anim. Ibig sabihin, habang naghahanda ka para sa bagong taon, may dahilan kang tumingin sa buwanang kinikita mo ng may bagong pag-asa. Siyempre, depende ito sa formal na anunsyo, sa pag-approve ng budget at sa kumpirmasyon mula sa S S S mismo. Pero ang mabuting balita, so far so good. Siguro nagtataka ka, paano ko malalaman kung kwalipikado ako sa bagong pension? Oo, mahalagang tanungin yan, lalo na kung nag-aalala ka na baka may mga bagong criteria. Subalit ayon sa mga pag-aaral at draft proposals, ang lahat ng kasalukuyang pensioner na regular na tumatanggap ng pension, hindi yung mga may suspension o may kulang sa requirements. Kung matagal ka ng pensioner, may maayos na account at walang pending na problema sa S S S records mo, malakas ang posibilidad na makuha mo ang bagong halaga ng automatiko. Basta siguraduhin naka-update ka sa S S S contact information at regularyong natatanggap mo ang mga abiso. Isipin mo ito.
Isang ina na matagal nang inaabutan ng pensyon na maraming gasgas sa tela mula sa paulit-ulit na pag-ikot ng buwan. Bigla siyang nakatanggap ng dagdag. Hindi ganap na yaman pero sapat para bumili ng gamot. Dagdagan ng ulam o may pambayad sa kuryente at tubig. Prasma interesta siyang nakatira sa ibang bansa o nagwo-work abroad, isang bagong pag-asa mismo. Yung klase ng ginhawa na hindi mo makikita sa social media headlines, pero ramdam mo sa bawat araw at alam mo yung higit pa sa pera ang pag-asa, respeto at dignidad na dala nito ay talagang mahirap sukatin. Maraming matatandang Pilipino ang nagretiro noong panahon na maliit ang sahod at walang social safety net. Maraming nagtrabaho ng buong buhay, nagbayad ng kontribusyon sa S S at kailanman hindi nila inaasahan na sila'y matutulungan ng ganitong paraan. Pero heto tayo ngayon. May pagkakataon silang makaranas muli ng bahagyang ginhawa na may mararating na pensyon na hindi na lang pambayad sa bilihin kundi isang tunay na benepisyo para sa tahimik nilang pamumuhay. Siyempre may mga tanong pa rin tayo at karapat-dapat lang na itanong lahat. Ano ang gagawin kung may natanggap ka na pensyon ngayong buwan pero hindi mo pa na-receive ang dagdag? Paano magsusumit ng reklamo? Thiwan ang gagawin kung may kamag-anak ka na namatay at gusto mong ipasa ang benepisyo? No? Lahat iyan ay dapat i-check sa opisyal na S S S helpline o sa pinakamalapit na opisina. Gunsaman, importante, huwag basta sumunod sa usap-usapan o maling impormasyon. Panindigan ang tama at siguraduhin may katibayan. Ibra yung mga mas batang nanunood. Baka iniisip mo na ang pensyon ay para lang sa matatanda. Dapat mong isipin muli. Or dahil ang pag-aambag mo na ngayon bilang miyembro ng S S S, bilang nagbabayad ng kontribusyon, ay hindi lang para sa'yo, para rin sa mga susunod na henerasyon. At ang pag-angat ng pensyon ngayon ay pahiwatig na may sistema para sa kinabukasan mo. Kaya habang may pagkataon, bantayan mo ang mga update at maging bahagi ng pagbabago. Ngayon, gusto kong hilingin, uh, sao kapag lumabas na ang opisyal na anunsyo, huwag basta maniwala ka sa mga walang pangalan na post. Maghanap ng kumpirmasyon mula sa website ng S S S or sa opisyal na social media account nila na i-save mo ang mga dokumento, i-print mo kung kinakailangan, and i-verify ang pangalan mo. Huwag pabayaan na maging biktima ng maling impormasyon. Para sa mga kasalukuyang pensioner na tumatanggap ng pensyon buwan-buwan, baka ito ang huling gabi mo ng pag-aalala sa gastusin bago sumikat ang araw ng bagong pensyon. And for ang contributor, isipin na mo na kapag tumanda ka, may mag-aalaga sa isang pensyong. May dignidad, may respeto, at may pakinabang. Sa, sa hulidong mensahe ko sa'yo ngayon ay simple, huwag mong ipagpaliban ang pag-alam, huwag mong ipagpaliban ang paghahanda kung may darating na pagtaas, gusto mong maging ready emotionally, financially, at sa impormasyong kailangan, mangag kang depende lang sa cheese. Hanapin ang katotohanan, at kapag may lumabas na anunsyo, huwag kalimutang i-double check ang pangalan mo, huwag hayaang may maiiwan.
Kaya habang hinihintay natin ang dalawang libo dalawampu't anim, gamitin mo ang mga araw na ito para maghanda. Ayusin ang records mo. I-update ang impormasyon mo sa S S S at siguraduhin alam mo ang mga karapatan mo. Ends ka mag-alala kapag dumating ang araw ng adjustment. Hindi lang ito basta dagdag. Ito ay paggalang sa mga taong nagtatrabaho ng buong buhay para sa kinabukasan ng bayan. At kahit tapos na ang video na ito, ang iyong pakikiisa, paniniwala at pagiging handa ay patuloy. Sabihin mo sa mga kaibigan mo, sa mga kamag-anak mo, lalo na sa mga senior na maaaring malayo sa internet or social media. I-share mo ang tamang impormasyon para makatulong ka rin. Dahil sa huli, ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa bawat isa sa atin. Sa pag-aalam, pagpapaalala, at pagtutulungan. Kung nasundan mo ito mula simula hanggang dito, tingnan mo ngayon ang iyong S S S records. Itanong mo sa sariling kiyerto, handa na ba ako para sa bagong pensyon? And kung oo, ipagmalaki mo na, and dahil maaaring sa dalawang libo dalawampu't anim, magsimula muli ang bagong kabanata ng seguridad, dignidad at pag-asa. Maraming salamat sa panonood, sa pagtitiwala, at sa pagiging bahagi ng pagbabago. Ang video na ito para mas marami pa ang makatanggap ng tamang impormasyon at makatulong tayo para sa lahat ng tunay na pensioner. Hanggang sa susunod na update at sana may magandang balita na tayo para sa'yo, para sa kanila, at para sa lahat ng Pilipinong naghihintay ng pag-asa. M.